Kahit ikaw ay nasa tamang church, kahit ikaw ay nasa tamang doktrina, nasa tamang pananampalataya, kung hindi mo ipinamumuhay ang salita ng Panginoon at hindi mo sinusunod ang mga utos ng Diyos, hindi ka valid sa Panginoon. Kaya nga sabi sa Mateo 7, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makapapasok sa kaharian ng langit, kundi yaon lamang mga sumusunod sa kalooban ng aking Amang nasa langit. Sasabihin ko sa kanila pagdating ng paghukom, hindi ko kayo nakikilala, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Wala pala sa relihiyon, wala pala sa pagiging paladasalin, wala sa pagiging Trinitarian, wala sa pagiging oneness, wala sa kung anong doktrina natin ang ating kaligtasan, kundi kapag pinamumuhay natin ang katuruan ni Jesus Christ. Huwag tayo mag-away-away ng dahil sa ating doktrina. Mahalaga na makilala natin kung ano ang pananampalataya natin at makilala natin kung sino ang Diyos para mag-mature tayo. Pero hindi ito para makipagtagisan tayo sa hindi natin kapanalig. Mahalin natin sila.